Sa loob ng pahintulot na muling itayo ang Ikatlong Templo, ay mayroong isang kapangyarihan na maaring magbago ng iyong pang-unawa sa hinaharap ngayon. Isang resolusyon ng Kongreso noong Oktubre 27, 2025 na pinangunahan ni Congresswoman Claudia Tenney ay hindi lamang isang pampulitikang dokumento. Ito ang susi na nagbubukas ng isang pinto na nakasara sa loob ng 2,000 taon. Isang pinto na direktang humahantong sa katuparan ng pinakamatinding mga hula sa Biblia. Ang piraso ng papel na ito ay nagpapatunay sa soberanya ng Israel sa Temple Mount, ngunit ang tunay na bigat nito ay hindi nasusukat sa tinta, kundi sa mga propesiya na biglang nagising. Isipin mo ang hangin sa Jerusalem, napakakapal dahil sa libu-libong taon ng pananampalataya at pag-aasam. Ang gintong sinag ng araw na tumatama sa mga sinaunang bato ay tila bumubulong ng mga pangalan ng mga propeta, Daniel, Ezekiel, Juan. Ang resolusyon na ito ay higit pa sa isang legal na pahintulot. Ito ang senyales na hinihintay ng mga henerasyon. Ang bawat salita sa dokumento ay sumasalamin sa mga sigaw ng mga propeta mula sa espiritual na kaharian na nagmamasid habang ang kanilang mga sinaunang salita ay unti-unting nagiging laman at dugo sa ating panahon. Pero may isang lihim na nakatago sa likod ng malaking balitang ito, isang puwang sa pagitan ng alam natin at ng kung ano ang malapit ng mangyari. Ang pahintulot na ito ay naglalagay ng pundasyon para sa templo, ngunit naglalabas din ito ng isang anino. Isang anino na hinulaan sa Daniel 9:27, kung saan ang isang darating na prinsipe ay gagawa ng isang kasunduan bago ito wasakin. Ang kapangyarihan na hatid ng resolusyon ay hindi lamang para sa pagtatayo, kundi para rin sa paghahanda sa isang hindi maiiwasang komprontasyon. Ang mga sagradong kagamitan na meticulously ginawa ng Temple Institute ay naghihintay na sa kadiliman. Ang gintong menora, ang altar ng insenso, ang mga kasuotan ng mga saserdote. Handa na sila. Ang seremonya ng Pulang Baka noong Hulyo 2025 ay naglinis na sa daan para sa pagpapabanal. Ang lahat ng mga piraso ay nasa tamang lugar na parang isang cosmic chessboard na inihahanda para sa huling laro. Ang tanong ay hindi na kung itatayo ang templo, kundi kailan at kung ano ang kasunod nito. Sa mga susunod na sandali, hindi mo lang matutuklasan ang mga detalye ng pampulitikang tagumpay na ito. Masisilayan mo ang isang blueprint ng propesya na nagbubukas sa harap ng ating mga mata. Ang kapangyarihang ito na pinakawalan ay hindi lamang para baguhin ang skyline ng Jerusalem. Ito ay para baguhin ang iyong pananaw sa lahat ng bagay na pinaniniwalaan mong mangyayari sa mga huling araw. Dahil ang hindi nila sinasabi sa iyo ay ang pagtatayo ng templo ay simula pa lamang. Damhin mo ang tensyon sa hangin ng Old City. Sa isang banda, ang Western Wall, na dinadaluhan ng libu-libong relihiyosong Hudyo na nagdarasal ng may pananabik para sa pagbabalik ng kanilang templo. Sa kabilang banda, nangingibabaw ang Dome of the Rock at Al-Aqsa Mosque, na kumikinang sa ilalim ng araw ng Middle East, sagrado sa daan-daang milyong Muslim. Mula noong 1967, kontrolado ng Israel ang lugar, ngunit ang isang kasunduan noong 1994 sa Jordan ay nagbigay ng administratibong kapangyarihan sa Islamic Waqf. Ang resulta? Isang brutal na katotohanan na opisyal na kinilala ng resolusyon ni Tenney. Isipin mo ito, 11 tarangkahan para sa mga Muslim at iisa lamang para sa mga hindi Muslim. Ang mga oras ng pagbisita ay mahigpit na limitado, at tuwing Biyernes at Sabado, ang lugar ay ganap na sarado para sa mga Hudyo na pumipigil sa kanila na ipagdiwang ang Shabbat sa pinakasagradong lugar ng kanilang pananampalataya. Ang diskriminasyon na ito, na matagal nang binabalewala ng mundo, ay biglang nailantad. Ang resolusyon ay hindi lamang isang piraso ng papel. Ito ay isang salamin na ipinakita sa mundo na pinipilit itong harapin ang isang hindi komportableng katotohanan. Ngunit dito nagsisimula ang unang misteryo. Ang pinakamalaking hadlang sa muling pagtatayo ay hindi na lamang politikal, kundi pisikal, ang mga Islamic shrine na nakatayo sa Temple Mount. Gayunpaman, ang mga arkeologo tulad ni Asher Selig Kaufman ay nagpanukala ng isang nakakagulat na teorya. Batay sa mga sinaunang teksto at mga sukat, naniniwala siya na ang banal ng mga banal ng unang at ikalawang templo ay hindi matatagpuan sa ilalim ng Dome of the Rock, kundi humigit kumulang 100 metro sa hilaga nito. Kung tama ang teorya ni Kaufman, isang landas na tila imposible ay biglang nagiging posible. Ang ikatlong templo ay maaaring itayo sa tabi ng mga kasalukuyang istruktura nang hindi nilalapastangan ng mga ito. Ang ideyang ito, na dating itinuturing na radikal, ay biglang nagiging isang praktikal na solusyon sa isang problema na tila walang kalutasan. Ang mga sagradong blueprint na nakatago sa loob ng maraming siglo ay tila tumutugma sa isang pisikal na lokasyon na laging naroon, naghihintay lamang na matuklasan. Ngunit habang ang isang pinto ay nagbubukas, isa pang tanong ang lumilitaw. Kung ang lokasyon ay hindi na isang hadlang at ang politikal na pahintulot ay naibigay na, ano pa ang pumipigil sa kanila? Ang hindi alam ng marami ay ang tunay na labanan ay hindi para sa lupa, kundi para sa oras. May isang propetikong timeline na sinusunod, at ang bawat kaganapan, mula sa resolusyon ni Tenney hanggang sa teorya ni Kaufman, ay isang hakbang na mas malapit sa isang itinakdang sandali na magpapabago sa lahat. Ang unang paghahayag ay ito. Ang resolusyon ng Kongreso ng Amerika ay higit pa sa isang simbolikong pagkilos. Ito ay ang legal at internasyonal na balangkas na kailangan para payagan ang mga pondo at materyales na dumaloy para sa muling pagtatayo.
Sa loob ng maraming dekada, ang anumang pagsisikap na simulan ang proyekto ay hahadlangan ng mga internasyonal na pagkondena at pampulitikang pressure. Ngunit sa pagkilala ng Amerika sa soberanya ng Israel sa lugar, ang pinakamalaking hadlang sa politika ay gumuho. Nawasak nito ang isang inaasahan, na ang mundo ay hindi kailanman papayag sa muling pagtatayo ng templo. Biglang, ang tanong ay hindi na, papayag ba sila? Kundi paano nila ito gagawin? Ang impormasyong ito na tila eksklusibo ay nagpapakita na ang mga pag-uusap sa likod ng mga nakasarang pinto ay mas malayo na kaysa sa inaakala ng publiko. Ang mga plano ay hindi na lamang mga pangarap ng mga panatiko. Ang mga ito ay nagiging mga praktikal na hakbang na isinasagawa na. Ngunit narito ang isang bagong palaisipan. Sinasabi sa 2 Tesalonica 2:4 na ang tao ng kasalanan ay uupo sa templo ng Diyos, na ipinapakilala ang kanyang sarili bilang Diyos. Sinasabi naman sa Daniel 9:27 na isang prinsipe ang gagawa ng matibay na pakikipagtipan sa marami na magpapahintulot sa pagpapatuloy ng mga sakripisyo bago niya ito itigil. Paano maaring mangyari ang dalawang bagay na ito? Ang pahintulot na itayo ang templo ay tila isang tagumpay para sa pananampalatayang Hudyo, ngunit ayon sa hula, ito rin ang nagtatakda ng entablado para sa pinakamalaking paglapastangan sa kasaysayan. Ang tanging lohikal na konklusyon ay ang muling pagtatayo ng templo ay hindi ang katapusan ng kwento, kundi ang simula ng huling kabanata. Ang parehong kasunduan sa kapayapaan na magpapahintulot sa mga Hudyo na muling itayo ang kanilang templo ay ang mismong kasunduan na magbibigay daan sa Antikristo na makakuha ng kapangyarihan. Ang tagumpay ay magiging isang Trojan horse, isang kaloob na may nakatagong panganib sa loob. Kaya ang tunay na kapangyarihan na pinakawalan ng resolusyon ni Tenney ay hindi ang pahintulot na magtayo, kundi ang kapangyarihan ng propesya na umusad ng walang hadlang. Bawat martilyo na gagamitin sa pundasyon ng ikatlong templo ay magiging isang tunog na sumasalamin sa mga salita ni Apostol Pablo at ng propetang si Daniel. At habang nagagalak ang mundo sa isang bagong panahon ng kapayapaan sa Jerusalem, isang mas madilim na katotohanan ang nag-aabang. Isang katotohanan na ang templo ay dapat munang itayo bago ito malapastangan. Isipin mo ang pakiramdam ng isang tao na nawalan ng tahanan sa loob ng 2,000 taon. Hindi isang ordinaryong bahay kundi ang sentro ng iyong sansinukob, ang lugar kung saan ang langit at lupa ay nagtatagpo. Ang pagnanais na muling itayo ang templo ay hindi lamang isang relihiyosong obligasyon para sa mga Hudyo. Ito ay isang malalim at personal na pangangailangan na muling magkaroon ng ugat, na muling maramdaman ang presensya ng Diyos sa kanilang kalagitnaan. Ito ay ang parehong pakiramdam na mayroon ka kapag nangungulila ka sa isang lugar na nagbibigay sa iyo ng kapayapaan. Ang pag-akyat ng libu-libong relihiyosong Hudyo sa Temple Mount bawat taon, sa kabila ng mga paghihigpit at panganib, ay isang patunay sa walang katapusang pag-asa. Bawat hakbang na kanilang ginagawa sa sagradong lupaing iyon ay isang personal na pagpapahayag ng pananampalataya. Ito ay tulad ng pagbisita sa puntod ng isang minamahal, isang kilos ng pag-alala at isang pangako na hindi sila makakalimot. Ang resolusyon ng Amerika ay nagbibigay bisa sa kanilang sakit at nagpapatunay sa kanilang pagnanais. Ngunit dito pumapasok ang isang masalimuot na moral na dilema. Kung ikaw ay isang mananampalataya na naghihintay sa katuparan ng hula, paano mo haharapin ang katotohanan na ang iyong pinakamalaking pangarap, ang muling pagtatayo ng templo, ay siya ring magiging entablado para sa iyong pinakamalaking bangungot? Ang kagalakan sa pagbabalik ng mga sakripisyo ay kasabay ng kaalaman na ang mga ito ay ititigil ng kasuklam-suklam na kalapastanganan na binanggit ni Jesus sa Mateo 24. Ito ang sukdulang pagsubok ng pananampalataya, ang maniwala na ang plano ng Diyos ay perpekto kahit na nangangahulugan ito ng pagdaan sa isang panahon ng matinding pagdurusa. Ito ay tulad ng isang pasyente ng kanser na sumasang-ayon sa isang masakit na chemotherapy dahil naniniwala siyang ito lamang ang daan tungo sa paggaling. Ang pagtatayo ng templo ay ang masakit na pamamaraan na kinakailangan upang linisin ang mundo at ihanda ito para sa huling pagbabalik ng Mesyas. Ang emosyonal na bigat nito ay halos hindi kayang dalhin. Ang bawat bato na ilalagay sa templo ay magkakaroon ng dalawang kahulugan, isang simbolo ng pag-asa at isang tanda ng paparating na kapighatian. Ang mga Hudyo na magsasagawa nito ay kailangang magtiwala hindi lamang sa kanilang mga kamay, kundi sa isang banal na pangako na sa kabila ng kadiliman na darating, ang liwanag ay magwawagi sa huli. At ang tanong na nananatili para sa atin ay, handa ba tayong tanggapin ang isang katotohanan na napakasakit ngunit kinakailangan? Ang tensyon ay umaabot na sa sukdulan. Hindi na ito isang labanan sa pagitan ng mga politiko o mga relihiyon. Ito ay isang pagtatagpo sa pagitan ng mga puwersang sobrenatural. Sa isang panig, ang walang hanggang plano ng Diyos na isinulat sa mga bituin bago pa man likhain ang panahon na unti-unting nagaganap sa Jerusalem. Bawat kaganapan, ang resolusyon, ang pulang baka, ang mga kagamitan, ay isang maingat na inilagay na domino na handa ng itulak para sa huling kadena ng mga reaksyon. Sa kabilang panig, isang madilim na puwersa, ang prinsipe ng kapangyarihan sa himpapawid, na ginagawa ang lahat upang hadlangan o baluktutin ang planong ito. Sa loob ng maraming siglo, ginamit niya ang politika, digmaan, at kawalan ng paniniwala upang pigilan ang muling pagtatayo ng templo. Ngayon na ang pahintulot ay naibigay na, ang kanyang diskarte ay nagbago. Hindi na niya ito pipigilan. Sa halip, gagamitin niya ito para sa kanyang sariling layunin. At dito darating ang nakakagulat na UAU na sandali.
Ang pinakamalaking paghahayag ay hindi ang pagtatayo ng templo mismo, kundi ang pagkakakilanlan ng taong gagawa nito. Inihula ni Daniel na isang prinsipe ang gagawa ng isang 7 taong kasunduan sa Israel. Ang mundo ay mag-aakala na siya ay isang tagapamayapa, isang henyo sa diplomasya na nagtagumpay kung saan ang lahat ay nabigo. Ibibigay niya sa Israel ang kanilang pinakamimithing pangarap, ang kanilang templo. Ngunit sa kalagitnaan ng 7 taon, sa kasagsagan ng kanilang pagdiriwang, ihahayag ng prinsipe na ito ang kanyang tunay na kulay. Hihinto niya ang mga sakripisyo, papasok siya sa banal ng mga banal, at idedeklara niya ang kanyang sarili bilang Diyos. Ang templo ng pag-asa ay magiging isang templo ng kasuklam-suklam na kalapastanganan. Ang tagapamayapa ay ihahayag bilang ang Antikristo. Ang pag-asa ng Israel ay magiging kanilang pinakamalaking bitag. Ito ang sukdulang pagbaligtad ng mga pangyayari, isang cosmic twist na magiiwan sa mundo na hindi makapaniwala. Ang parehong istruktura na itinayo upang parangalan ang Diyos ay magiging trono ng kanyang pinakamalaking kaaway. Ang supernatural na labanan ay lilipat mula sa mga hindi nakikitang kaharian patungo sa isang pisikal na lokasyon sa Earth. At ang buong sangkatauhan ay mapipilitang pumili ng isang panig sa isang labanan na magtatakda ng kanilang walang hanggang kapalaran. Ang mga epekto ng muling pagtatayo ng templo ay lalampas sa mga pader ng Jerusalem. Ito ay yayanig sa pundasyon ng mundo. Sa unang pagkakataon sa loob ng 2,000 taon, ang mga serbisyo ng sakripisyo ayon sa aklat ng Levitico ay magsisimulang muli. Ang amoy ng insenso at ng mga sinusunog na handog ay muling lalanghapin sa hangin, isang katotohanan na magiging mahirap tanggapin para sa modernong mundo. Ito ay magiging isang direktang hamon sa Kristyanismo na naniniwala na ang huling sakripisyo ni Kristo ay nagwakas na sa pangangailangan para sa mga ito. Ang nakatagong koneksyon sa pagitan ng lahat ng mga kaganapan ay magiging malinaw na ngayon. Ang resolusyon ni Tenney noong 2025 ay ang legal na gatilyo. Ang seremonya ng Pulang Baka noong Hulyo 2025 ay ang espiritual na paglilinis na kinakailangan para sa mga saserdote. Ang pagkumpleto ng 60 sagradong kagamitan ng Temple Institute ay ang praktikal na paghahanda. Ang lahat ng ito ay hindi nagkataon lamang. Ang mga ito ay mga magkakaugnay na bahagi ng isang banal na makinarya na umaandar na. Para sa atin na nabubuhay ngayon, ito ay may malalim na kaugnayan. Inilarawan ni Jesus ang mga pangyayaring ito bilang mga simula ng mga sakit ng panganganak. Ang muling pagtatayo ng templo ay hindi isang senyales ng katapusan, kundi isang senyales na ang katapusan ay malapit na. Ito ay isang pandaigdigang wake-up call. Ang mga hula na dating tila malabo at para sa malayong hinaharap ay biglang nagaganap sa ating mga headline ng balita. Hindi na tayo mga manonood lamang ng kasaysayan. Tayo ay mga kalahok sa huling yugto nito. Ang mga linyang humahati sa mga bansa at relihiyon ay magiging mas malinaw.
Ang isyu ng templo ay pipilitin ng bawat tao at bawat bansa na pumili ng panig. Susuportahan mo ba ang karapatan ng Israel na itayo ang kanilang templo kahit na alam mo ang propetikong kahihinatnan nito? O sasalungat ka ba dito na nakikiisa sa mga puwersang naghahangad na pigilan ang plano ng Diyos? Ang neutralidad ay hindi na magiging isang opsyon. Ang pinakamalaking epekto ay ang pagbabago sa ating pang-unawa sa oras. Hindi na natin masasabi na marami pang oras. Ang orasan ng propesya ay tumitibok ng mas mabilis kaysa dati. Ang mga kaganapan sa Jerusalem ay isang paalala na ang ating buhay sa mundong ito ay may hangganan at isang walang hanggang katotohanan ang naghihintay. Ang tanong ay hindi na kung mangyayari ang mga bagay na ito, kundi kung handa ba tayo kapag nangyari na. Sa huli, ang kwento ng Ikatlong Templo ay hindi tungkol sa mga bato at ginto, kundi tungkol sa isang emosyonal na paglalakbay na sumasaklaw sa libu-libong taon. Ito ay nagsimula sa isang pangako ng Diyos kay Abraham, dumaan sa kaluwalhatian ng templo ni Solomon, sa sakit ng pagkatapon sa Babylonia, sa pag-asa ng ikalawang templo, at sa pagkawasak nito noong 700 AD. Ang bawat yugto ay isang matinding emosyon, kagalakan, sakit, pag-asa at kawalan ng pag-asa. Ang pagtatayo ng ikatlong templo ay ang pagbubuo ng lahat ng mga emosyong ito. Ito ay ang pagsasama-sama ng pagnanais para sa pagtubos at ng pag-alam sa paparating na pagsubok. Ang pag-unawa dito ay nagbabago ng ating pananaw. Hindi na natin tinitingnan ang mga kaganapan sa mundo bilang random na kaguluhan. Sa halip, nakikita natin ang isang masalimuot ngunit perpektong plano na nagbubukas, na may bawat piraso na bumabagsak sa tamang lugar sa tamang oras. Ang ating pananaw sa Diyos ay nagbabago rin. Hindi siya isang malayong nilalang na walang pakialam sa mga gawain ng tao. Sa halip, siya ay isang master strategist, isang manunulat ng kasaysayan na isinusulat ang huling kabanata ng kanyang epikong kwento. Ang mga hula ay hindi mga banta, kundi mga pangako, mga pangako na siya ay may kontrol, na ang katarungan ay mananaig, at na ang kanyang mga layunin ay matutupad. Kaya, sa susunod na marinig mo ang balita tungkol sa Jerusalem, tungkol sa Temple Mount, o tungkol sa ikatlong templo, huwag mo itong ituring bilang isa lamang pampulitikang issue. Tandaan mo ang kapangyarihan na nakatago sa loob nito, ang kapangyarihan ng isang sinaunang propesya na nagiging katotohanan. Tandaan mo ang emosyonal na bigat ng 2,000 taon ng paghihintay na malapit ng magwakas. Ang alingawngaw ng kwentong ito ay mananatili sa iyo ng matagal pagkatapos mong marinig ito. Ito ay isang paalala na ang kasaysayan ay hindi isang tuwid na linya, kundi isang bilog na papalapit na sa pagsasara. At sa sentro ng bilog na iyon ay nakatayo ang isang templo. Isang templo na dapat munang itayo, bago ang tunay na hari ay bumalik upang tubusin ang lahat.